Naghahanda na po ang pamahalaan sa pagdating ng mga atletang Pinoy na sumabak sa twenty twenty-four Paris Olympics. Magkakaroon naman ng Heroes Welcome o parada para sa kanila sa lungsod po yan ng Maynila. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye live. Isaiah.
Ryan, ramdam na ramdam na ang excitement dito sa Maynila para sa magaganap na uh, homecoming ng mga Olympians. Alam mo, sa pag-iikot natin kanina sa mga daraanan ng parada bukas, kapansin-pansin na may mga nakakabit ng tarpaulin sa mga poste. Sa mga tarpaulin, nakalagay ang larawan ng mga Olympians maging ng mga nag-uwi ng medalya. Sa kanilang homecoming, homecoming magsasagawa ng parada bukas mula Pasay City hanggang sa Rizal Memorial Sports Complex sa Maynila. Magsisimula ang parada three thirty ng hapon bukas sa may Aliw Theater sa Pasay City at babagtasin ito ang Roxas Boulevard, kakanan sa P. Burgos patungo Finance Road, kakanan sa Taft Avenue at kakanan sa President Quirino Avenue at kakanan sa Adriatico Street patungo na sa Rizal Memorial Sports Complex. Inaasahan naman na magkakaroon ng mahigpit na seguridad ang Manila at Pasay City Police bukas. Isa sa ipapatupad ng Pasay City Police ay ang paglalagay ng mga police desk at samantala, inaabangan na ng mga batang Malate ang pagdating ni two-time gold medalist Carlos Yulo.
Unang-una, talagang proud na ta- batang Malate talaga dapat ang sabihin. Hindi talagang batang, batang Malate yan dahil taga Leveriza yan eh.
Sobrang proud. Ang buong Malate para sa kanya dahil yung karangalan na binigay niya dahil galing siya sa lugar namin. Sobrang solid talaga ng ano, sobrang surreal ng feeling. Shot mo na ako, Kaloy. Para sa ito. Congrats! Double gold. Sa susunod, triple gold na.
Ryan, nandito tayo ngayon mismo sa Rizal Memorial Sports Complex kung saan dito magtatapos bukas ang parada para sa homecoming ng mga Olympians. At alam nyo ba na dito rin mismo noon nag-iensayo ang ating two-time gold medalist na si Carlos Yulo. At hindi kalayuan dito sa kinatatayuan natin, ay matatagpuan din natin ang mismong tahanan ni Carlos Yulo. At kapansin-pansin sa buong paligid dito ang sports complex, ang mga tarpaulin din na nakakabit na may katagang "Mabuhay ka Carlos, anak ng Maynila." Ryan.
Nako, tulad ng isang nakausap ko kanina, excited din ako. Maraming salamat, Isaiah Mirafuentes.